Ayan, ito po yung binigay ni Lina na carbonara. Ito na ngayon ang lunch ko. Ayan, pabilis muna natin uh, ang ating carbonara na binigay ni Lina. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Hiniling ko po God na bendisyonan mo para madagdag pong lakas po sa aking pagtatrabaho. Para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat din kay Lina. Pakibless din po siya, uh, including the his her family po. God, salamat po at uh, tawarin mo lahat ang aming pagkakasala. Ituwid mo ang aming pagkakamali. In Jesus' name, Amen. Ito naman yung niluto ko na niya, Chinese style. Kain ba tayo? Pag si Lina ang magluto ng carbonara, wow na wow.
Pwede na! Pwede.
Sarap. Ang galing si Lina talaga magluto. Kahit ano. Gusto ko din, masarap din to. Marunong din ako magluto ng ganito, carbonara. Pero siguro, hindi ano masyadong gusto ko yung ano, bacon ang ilalagay. Pero bacon din yata ang nilagay niya din. O ham. Sarap. Pag uh, makasabay ko yung kapatid ko na galing sa U S, magluluto ako ng ganito. Sa Pilipinas. Dito na ako kukuha ng mga mushroom ba na ano, nasa lata. Idurok-dudurok ko. Mm. Mm.
Mm. Nakalimutan kong tissue. Magluto ako ng ano sa Friday ng adobong mamoy. Hindi, humba, humba. Humbang mamoy. Sarili kong version. Meron akong binili nung Sunday kaya nilagay ko doon kay ano, kay, sa fridge ni Lina. Kasi dito bawal. Pero sa kwarto ko lulutuin. Kasi may rice cooker ako sa kwarto. Mm. Ayan. Sorry. <laughs> Salamat ulit sa mga sumasilip po sa aking munting channel. Salamat po, salamat. Diyos na lang po ang bahala po sa inyo. Hindi ko man kayo kilala pero ang Diyos kilala ko. Salamat po. Support, support lang po tayo para ma-achieve natin yung inaasam po natin. Salamat po. Bless you all.